Nagsagawa ng clearing operations at declogging operations ang Cebu City bilang paghahanda sa posibleng pagbaha kapag nagkaroon ng malalakas na pag-ulan at bagyo. May report si Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Isa-isang pinuputol ang mga tumubong puno sa sapang ito. Ang iba, pinagtulungan pang iangat ang isang flood boat. Habang ang karamihan, bitbit ang pala at kani-kaniyang binubungkal ang makapal na putik at basura. Ito ang Sikatuna Creek, isa sa mga sapa na mabilis umapaw ang tubig tuwing umuulan. Kaya naman, isa rin ito sa mga prioridad ng LGU ng Cebu City sa clearing at declogging operation.
This area is a flooded areas, flood prone area, so talagang ino na namin, part of the kuan kanang priorities. Masisikip na at saka yung maraming putik, malalim. No, yun yung kaya ini-deploy ko yung mga rescuer ko sa stream o kay kabisado nila yung pang floating, yung gano'n. Tapos meron sila mga PPEs.
Kailangan maging maingat ng mga personnel natin na nagsasagawa ng clearing at declogging operation kasi kagaya nito, may mga basag na bote at mga sharp object na posibleng dahilan para magkasugat sila. Sinusulit nila ang magandang panahon ngayon, lalo na't inaasahan ang mas marami pang pag-ulan sa mga darating na buwan. Tuloy-tuloy ang clearing at declogging operation hanggang sa mga susunod na araw. Sako-sakong basura naman ang nakuha. Kaya naman, panawagan ng LGU sa publiko, makipagtulungan sa pamamagitan ng pagtapon ng basura ng wasto at sa tamang lugar. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.